Agad na nagbabala ang PHIVOLCS hinggil sa banta ng tsunami kasunod ng eight point seven na lindol na tumama sa East Coast ng Kamchatka, Russia ngayong araw, July thirty. Sa Bicol, kasama sa mga lugar na isinailalim sa tsunami warning ang lalawigan ng Albay, Camarines Sur, Camarines Norte, Catanduanes at Sorsogon. Si Tatay Roselino ng Barangay Puro, Legazpi City, agad daw na pinayuhan ang kanyang mga kasamahan sa Puro Fish Folk Association na huwag munang mamalaot at maghintay lamang na anunsyo mula sa otoridad kung ligtas na muling mamalaot. Mas mainam anya ito kaysa mapahamak sa gitna ng dagat.
Kasi mga bangka, kaya pinagsabihan ng iba na bantayan mabuti ang bangka. Kasa, kasi baka biglang tumaas, kahit uh, kalmada dito sa ano, sa atin, mahirap na. Kahit yan sana, yung mga bangkang ganyan, malit, talian, paglutang, gawa ng habagat, ipapadala yun sa palaot. Oh.
Sinita naman ng mga opisyal sa Barangay Pigkale at Sabang ang mga residente na nakuha pang tumambay malapit sa baybayin.
Sinda ta wala pa man ki anong talagang evacuate na mag ano kita o magali sa tuyang lugar. Kaya yung nga ningon niya pigigibo mi monitoring kan dagat di sa mo sa gilid kan sa muyang barangay pati nim kataraning ko na barangay na niyon ngunyan nga ni po na nagkikiramdam sinda o kan dagat na kung anong mangyari.
Bilang pag-iingat sa banta ng tsunami, agad naman na nagsagawa ng inspeksyon sa Legazpi Boulevard ang mga tauhan ng P N P at Coast Guard upang matiyak ang kaligtasan ng publiko.
Uh, in coordination na rin po with, uh, with uh, uh, Philippine Coast Guard po. Uh, siguro po um, may, may stop muna natin yung pagbiyahe nila, no? Uh, as much as possible kasi nga dito sa uh, tsunami alert. Then may mga school na rin dito sa Legazpi kani-kanina lamang po na maagang kinansila, pinauwi na yung mga estudyante po dahil nga po dito sa bantang tsunami alert.
Samantala, batay sa abiso ng PHIVOLCS, wala naman silang naitalang malaking pagbabago sa lebel ng dagat o mapaminsalang tsunami waves matapos ang pagyanig sa Russia. Alas kwatro kuwarenta naman ngayong hapon nang kanselahin na ng PHIVOLCS ang tsunami warning na inilabas nito kaninang umaga. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Elle Yanzon.